Paano kung ang isang gabi lang ay kayang baguhin ang iyong kinabukasan sa pananalapi magpakailanman? Sa susunod na buong buwan, may isang bihirang sandali kung kailan binubuksan ng uniberso ang mga kamay nito, handang bumuhos ng mga biyaya sa mga nakakalam ng lihim. Kailangan mo lang ng isang dahon at ng tapang na sunugin ito sa tamang oras. Hindi ito mahika, isang sinaunang ritual na ipinasa ng mga nakakaunawa kung paano makipag-usap sa buwan. Manatili ka hanggang sa dulo dahil ngayong gabi, maaaring magsimula na ang iyong landas patungo sa kasaganaan. Ang buong buwan ay palaging simbolo ng kapangyarihan. Dito sa Pilipinas, sinasabi ng mga matatanda na ito ang gabi kung kailan pinakamabilis umabot sa langit ang mga dasal. Sa loob ng maraming henerasyon, ang mga manggamot, magsasaka, at maging ang mga mangangalakal ay bumubulong tungkol sa isang simpleng ritual na kayang gawing oportunidad ang mga pagsubok, biyaya ang mga utang, at katuparan ang mga pangarap. Hindi ito nangangailangan ng kayamanan, swerte, o espesyal na kakayahan, kailangan lang ang tamang dahon, tamang oras, at pusong handang tumanggap. Ibabahagi ko sa iyo hindi lamang ang mga hakbang, kundi pati ang mas malalim na dahilan kung bakit ito epektibo, kung bakit ang pagsunog ng dahong ito sa gabi ng buong buwan ay nagdala ng di inaasahang pera, mga alok sa trabaho, at mga bagong pagkakataon sa mga sumubok nito. Kung matagal mo nang hinihintay ang isang palatandaan na kayang magbago ang iyong buhay pinansyal, ito na yon. Manatili ka hanggang sa dulo at malalaman mo ng eksakto ang gagawin mo. Malalim na pagsisid sa paniniwala at espiritual na kahulugan. Sa bawat sulok ng mundo, ang buwan ay may hawak na misteryo at mahika, ngunit dito sa Pilipinas, ang hatak nito ay tila personal. Tinatawag ng mga matatanda ang buong buwan bilang gabi ng bukas na mga kamay, isang panahon kung kailan malayang dumadaloy ang enerhiya mula sa langit patungo sa lupa, na nagdadala ng iyong pinakamalalim na hangarin na higit pa sa anumang ordinaryong dasal. Sa loob ng maraming siglo, naniniwala ang mga komunidad sa bukid na ang liwanag ng buwan ay nagdadala ng isang uri ng di nakikitang biyaya, na dinadampi ang mga pananim ng kasaganaan, nagbibigay sa mga mangingisda ng kalmadong dagat, at nagpapaswerte sa mga mangangalakal sa kanilang bentahan kinabukasan. Ngunit sa lahat ng mga paniniwalang ito, may isang tumatangi, ang ritual ng pagsunog ng dahon. Ang gawin na ito ay hindi lamang tungkol sa pamahiin. Nagmula ito sa ideya na lahat ng bagay sa kalikasan ay may enerhiya, at may mga halaman na may taglay na enerhiya ng paglago, kasaganaan, at pag-asa. Sa pagsunog ng ganoong dahon sa ilalim ng liwanag ng buong buwan, inilalabas mo ang enerhiyang ito sa uniberso, na nagpapahiwatig na handa kang tumanggap ng kasaganaan. Isipin mo ito bilang pagsasalita sa wika ng uniberso, hindi sa mga salita, kundi sa mga simbolo. Binabago ng apoy ang dahon bilang usok, at ang usok na iyon ay nagiging mensahero na nagdadala ng iyong intensyon pataas sa buwaning kalangitan. Sinasabi ng iba na nagsimula ang ritual na ito mula sa mga naglalakbay na mangangalakal na natutunan ito mula sa mga sinaunang manggagamot sa Asya, na pinagsama sa mga espiritual na kaugalian ng mga Pilipino.
Naniniwala naman ang iba na mas matanda pa ito, na nag-ugat mula sa mga shamans bago dumating ang mga mananakop, na malapit ang ugnayan sa kalikasan at sa siklo ng buwan. Ngunit ang mahalaga ay laging nakaugnay ang ritual na ito sa tamang panahon. Hindi mo ito maaaring gawin sa kahit anong gabi, kailangang buong buwan, kung kailan pinakamaliwanag ang liwanag ng buwan at pinakamalakas ang enerhiya nito. Sa katunayan, may mga lumang kasabihan na nagbababala na kapag ginawa ito sa maling gabi, maaari nitong isara ang pinto, imbis na buksan ito. Mahalaga rin ang uri ng dahon. Sa mga kwentong naipasa, ang dahon ay laging naugnay sa paglago, maging ito man ay halamang kilala sa pagpapagaling, pagtitiis sa matitinding kondisyon, o pagiging sagana sa bunga. Bawat komunidad ay may kanya-kanyang dahon ng kasaganaan na pinipili hindi sa swerte, kundi sa pagmamasid kung aling mga halaman ang pinagpala mismo ng kalikasan. Dito papasok ang zodiac, ang enerhiya ng buwan ay nakikipag-ugnayan sa mga tanda ng iba-iba. Kapag sumikat ang buong buwan sa ilang mga tanda, pinapalakas nito ang paglago sa pananalapi, tinatanggal ang mga hadlang, at pinapabilis ang mga oportunidad. Kaya para sa ilan, halos agad gumagana ang ritual sapagkat perpekto ang pag-alin ng panahon sa kanilang astrological na enerhiya. Hindi mahirap makakita ng mga kwento ng tagumpay. Isang babae mula sa Laguna, na nahihirapang panatilihing bukas ang maliit niyang sari-sari store, ay nagsagawa ng ritual sa isang kalmadong gabi ng buong buwan. Sa loob ng dalawang linggo, nakatanggap siya ng malaking order mula sa isang kantin ng paaralan na nagpatuloy ng kanyang negosyo ng ilang buwan. Isang nathi sa Dubai, na desperadong magbayad ng mga utang, ay sinubukan ang ritual sa gabay ng kanyang ina sa Pilipinas. Isang buwan ang lumipas, siya ay napromote ng hindi inaasahan, kasama ang pagtaas ng sahod na nakatulong sa pagpapadala ng mas maraming pera sa kanyang pamilya. Maaaring sabihing mga pagkakataon lang ito ng mga skeptiko, pero para sa mga naniniwala, patunay ito na nakikinig ang universo kapag nagsasalita ka sa wika nito. Ang pagsunog ng dahon ay hindi tungkol sa mahika na parang palabas o ilusyon. Ito ay tungkol sa pag-alin ng sarili sa isang siklo na umiiral bago pa man natutong magsulat ang tao. Ito ay pagkilala na bahagi ka ng kalikasan at ang kalikasan, sa pamamagitan ng buwan, ay handang tulungan kang lumago. Simple lang ang kilos, ngunit malalim ang kahulugan. Ipinapahayag mo sa universo, handa na ako. Pinakakawalan ko ang kakulangan. Tinatanggap ko ang kasaganaan. At heto pa ang madalas na hindi napapansin, hindi lang pera ang dinadala ng ritual. Nagdadala rin ito ng bukas na mga pintuan, alok sa trabaho, bagong kliyente, kaibigang sumusuporta, biglaang pagkakataon para mag-invest. Binabago nito ang enerhiya sa paligid mo upang mapansin mo ang mga posibilidad na dati hindi mo napapansin. Kapag ginawa mo ito sa gabi ng buong buwan, hindi ka lang humihiling ng higit pa, nagpapakita ka rin ng pasasalamat ng maaga, nagtitiwala na darating ito.
Dito nagiging epektibo ang ritual dahil ang pananampalataya at pasasalamat ang magkapatid na susi sa paglago ng pananalapi sa espiritual na aspeto. Kaya kapag dumating na ang susunod na buong buwan, tandaan. Hindi ka lang nagsusunog ng dahon. Nagsisindi ka ng apoy na signal para sa universo na nagsasabing dumating na ang iyong panahon para sa paglago. Hakbang-hakbang na gabay sa ritual. Ngayon na naiintindihan mo na ang kasaysayan, kahulugan, at kapangyarihan ng ritual na ito, panahon na para matutunan ng eksakto kung paano ito gawin ng tama upang masulit mo ang enerhiya ng buong buwan. Mahalaga ang bawat detalye, mula sa tamang oras, sa pagpili ng dahon, hanggang sa paraan ng pagsasabi ng intensyon. Tandaan, sa espiritual na pagsasanay, ang pinakamaliit na hakbang na may pananampalataya ay maaaring mas makapangyarihan kaysa sa pinakamalaking aksyon na walang paniniwala. Hakbang isa, itakda ang petsa at oras. Dapat gawin ang ritual lamang sa gabi ng buong buwan. Suriin ang lunar calendar para sa eksaktong petsa, at tiyaking alam mo ang oras ng pagsikat ng buwan dito sa Pilipinas. Tradisyonal, ang pinakamainam na oras ay mula walo oras yas hanggang hating gabi, kapag mataas na ang buwan upang direktang tumama sa lugar ng iyong ritual. Bakit ganito ang oras? Dahil ang unang ilang oras pagkatapos umabot sa rurok ang buong buwan ay kung kailan pinakamalakas ang enerhiya nito, parang isang bagong bukas na kahon ng yaman. May mga tao na naghahanda ng ilang araw bago pa man, sinusulat ang petsa sa kanilang kalendaryo at tinatrato ito bilang isang banal na appointment. Isipin mo, kung may mahalagang meeting ka na maaaring baguhin ang iyong buhay pinansyal, hindi mo ito palalampasin, di ba? Hakbang dalawa, piliin ang iyong dahon ng kasaganaan. Hindi ito basta-bastang dahon lang. Sa tradisyong Pilipino, may mga dahon na pinaniniwalaang may taglay na enerhiya ng kasaganaan. Mga karaniwang halimbawa. Dahon ng laurel, bay leaf, kilala sa pag-akit ng yaman at swerte. Dahon ng bayabas, simbolo ng proteksyon at kasaganaan. Dahon ng kalamansi, nagdadala ng paglago at bagong oportunidad. Pumili ng dahon na nararamdaman mong tama para sa'yo. Kung maaari, piliin ang may personal na koneksyon mula sa iyong hardin, puno ng pamilya, o halamang bahagi na ng iyong buhay sa loob ng mahabang panahon. Iwasan ang tuyot o sira na mga dahon. Gusto mo ng sariwa at buhay na enerhiya para sa ritual. Hakbang tatlo, ihanda ang lugar. Maghanap ng ligtas at tahimik na lugar kung saan mo masusunog ang dahon ng hindi maistorbo. Maaaring ito ay iyong balkonahe, bakuran, o kahit loob ng bahay na may maayos na bentilasyon. Siguraduhin may maliit na mangkok o lalagyan na hindi tinatablan ng apoy. Posporo o lighter. Baso ng tubig malapit para sa kaligtasan. Linisin ang lugar bago ang ritual, hindi lang pisikal, kundi pati espiritual. Maaari kang magwalis, magsindi ng insenso, o magpatugtog ng banayad na musika. Sa kulturang Pilipino, ang paglilinis ng espasyo ay tinitiyak na walang mabigat na enerhiya na hahadlang sa iyong intensyon.
Hakbang apat, ihanda ang iyong sarili. Ang ritual na ito ay kasing halaga ng iyong enerhiya gaya ng dahon. Bago magsimula, hugasan ang kamay at mukha para sariwain ang iyong espiritu. Magsuot ng mga damit na may magagaan na kulay bilang simbolo ng kadalisayan at pagiging bukas. Umupo ng tahimik ng ilang minuto, huminga ng malalim at magpasalamat. Isipin kung ano ang nais mong tanggapin sa iyong buhay, hindi lang pera, kundi ang kalayaan, kapayapaan, at seguridad na dala nito. Mas malinaw mong makita ang iyong hangarin sa isip, mas malakas ang mensaheng ipapadala mo sa universo. Hakbang lima, isulat ang iyong intensyon. Kumuha ng maliit na papel at isulat ang iyong layunin sa pananalapi. Maging tiyak, sa halip na gusto ko ng pera, isulat ang tinatanggap ko ang limampu libo para bayaran ang aking mga utang at palagin ang aking negosyo. Isulat ito na parang nangyari na. Naiiba nito ang isip mula sa paghahangad tungo sa pagtanggap. Hakbang anim, sunugin ang dahon. Hawakan ang dahon sa iyong mga kamay at ipikit ang mga mata. Isipin ang liwanag ng buong buwan na dumadaloy dito, pinupuno ito ng gintong enerhiya. Sabihin ng malakas ang iyong intensyon, alinman sa Ingles o sa iyong katutubong wika, ng tatlong beses. Pagkatapos, sindihan ang gilid ng dahon at ilagay ito sa mangkok na hindi tinatablan ng apoy. Habang nasusunog, isipin na ang iyong intensyon ay umaakyat kasama ng usok, patungo sa buwan at lampas pa. Dama ang pasasalamat na parang natupad na ang iyong hiling. Hakbang pito, itapon ang babo. Kapag tuluyang nasunog ang dahon, hintayin munang lumamig ang abo. May dalawang tradisyonal na pagpipilian. Iwisik sa hangin, simbolo ng pagpapadala ng iyong hiling sa universo. Itaba malapit sa iyong tahanan, simbolo ng pagtatanim ng binhi ng iyong intensyon para lumago malapit sa iyo. Piliin ang nararamdaman mong tama. Hakbang walo, tapusin ang ritual. Para itakda ang iyong kahilingan, ilagay ang kamay sa puso, tumingin sa buwan, at sabihin: "Salamat sa pakikinig. Handa na akong tumanggap." Pagkatapos, lumiko at lumakad ng hindi tumitingin sa likod, ito ay simbolo ng pagtitiwala na alagaan ito ng universo. Karagdagang mga tip para sa tagumpay. Huwag ibahagi ang iyong intensyon sa iba hanggang sa ito ay magkatotoo. Ang pagiging pribado nito ay nagpoprotekta sa enerhiya. Iwasan ang negatibong pag-isip o pagtatalo pagkatapos ng ritual. Manatili sa estado ng pasasalamat. Ulitin ang ritual tuwing buong buwan kung nais mong palakasin ang daloy ng mga biyaya. Sa pagtatapos ng prosesong ito, hindi ka lang magiging magaan, mararamdaman mo ring naka-align ka na. At kapag nangyari ang alignment, tila bigla na lang lalabas ang mga oportunidad sa pananalapi, may bagong kliyente, kaibigan na tumulong, o utang na matagal nang nakalimutan ay nabayaran. Ang totoo, ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa pagsunog ng dahon, ito ay tungkol sa pagsunog ng pagdududa at takot, upang bigyang daan ang kasaganaan na pumasok.
Gabayan ayon sa zodiac. Habang ang ritual ng pagsunog ng dahon ay epektibo para sa sinumang may paniniwala, mas malakas ang bisa nito kapag iniayon mo sa iyong zodiac sign. Bawat tanda ay may kanya-kanyang natatanging enerhiya, lakas, at hamon pagdating sa pera at paglago. Sa pamamagitan ng pag-aangkop ng ritual sa iyong mga katangiang astrological, mapapalakas mo ang resulta at maaakit ang kasaganaan sa paraang tunay na tumutugma sa iyo. Aries, Marso dalawampu't isa, Abril labinsyam. Likas kang matapang at mabilis kumilos. Para sa iyo, ang ritual na ito ay pagkakataon upang ituon ang iyong enerhiya sa isang layunin kaysa magkalat. Habang sinusunog ang iyong dahon, imahinin ang isang malinaw at iisang layunin, hindi sampu. Ito ang magpapalakas ng iyong likas na apoy sa isang di mapipigilang direksyon. Taurus, Abril dalawampu, Mayo dalawampu. Pinahahalagahan mo ang seguridad at katatagan. Habang sinusunog ang dahon, hawakan sa isip ang imahe ng iyong pangarap na bahay, matatag na kita, o lumalaking ipon. Mas higit mong iugnay ang ritual sa pangmatagalang katatagan, mas mabilis itong mag-alin sa iyong enerhiya. Gemini, Mayo dalawampu't isa, Hunyo dalawampu. Mabilis ang takbo ng isip mo, at minsan ay mabilis din magbago ang mga layunin mo. Bago magsimula, isulat ng dalawang beses ang iyong intensyong pinansyal para manatiling committed. Sabihin ng may kumpiyansa ang iyong layunin, may dagdag na kapangyarihan ang iyong mga salita sa ilalim ng buong buwan. Cancer, Hunyo dalawampu't isa, Hulyo dalawampu't dalawa. Malalim ang koneksyon mo sa buwan, kaya't espesyal na makapangyarihan ang ritual na ito para sa iyo. Habang sinusunog ang dahon, isipin ang mga biyayang makikinabang din ang iyong mga mahal sa buhay, pinakamainam ang mga intensyong nakasentro sa pamilya para sa iyo. Leo, Hulyo dalawampu't tatlo, Agosto dalawampu't dalawa. Likas kang may karisma na nakakaakit ng mga oportunidad. Sa ritual, ituon ang intensyon na hindi lang magdadala sa iyo ng yaman, kundi maglalagay din sa iyo sa posisyong magbigay inspirasyon sa iba. Lumalakas ang enerhiya mo kapag ang biyaya mo ay nakatutulong sa komunidad. Virgo, Agosto dalawampu't tatlo, Setyembre dalawampu't dalawa. Detalye-oriented ka, kaya't perpekto ka sa mga ritual na eksakto. Ihanda ng maingat ang iyong lugar at dahon, at panatilihing kalmado ang isip habang sinusunog ito. Ang malinis at intensyonadong paghahanda ay magdodoble ng resulta mo. Libra, Setyembre dalawampu't tatlo, Oktubre dalawampu't dalawa. Mahalaga sa iyo ang pagkakaisa. Bago ang ritual, pakawalan ng anumang sama ng loob o hindi pagkakaunawaan. Pinakamalakas ang paglago mo sa pananalapi kapag balanse ang iyong mga relasyon. Scorpio, Oktubre dalawampu't tatlo, Nobyembre dalawampu't isa.
Malakas ka sa pagbabago. Habang sinusunog ang dahon, isipin hindi lang pagtanggap ng pera, kundi pagtanggal ng anumang takot, utang, o gawin na humahadlang sayo sa yaman. Ang kakayahan mong magbagong buhay ay magdadala ng kasaganaan. Sagittarius, Nobyembre dalawampu't dalawa, Disyembre dalawampu't isa. Ikaw ay isang adventure at risk taker. Itakda ang intensyon na may kinalaman sa pagpapalawak, mga oportunidad sa paglalakbay, bagong investments, o matatapang na ideya sa negosyo. Maganda ang tugon ng uniberso sa iyong optimistikong enerhiya. Capricorn, Disyembre dalawampu't dalawa, Enero labinsyam. Disiplinado at masipag ka. Sa ritual, ituon ang mga layunin na may kinalaman sa paglago ng karera, promosyon, o pangmatagalang seguridad sa pananalapi. Nagsisimula ka ng magtayo, bibigyan ka ng buwan ng dagdag na puwersa. Aquarius, Enero dalawampu, Pebrero labingwalo. Umuusbong ka sa inobasyon at natatanging mga ideya. Sunugin ang dahon habang ini-imagine ang mga hindi inaasahang pinagkukunan ng kita, tulad ng bagong ventures, imbensyon, o sideline projects. Naakit ng originality mo ang mga bihirang oportunidad. Pisces, Pebrero labinsyam, Marso dalawampu. Mabait at malalim ang koneksyon mo sa espiritual na enerhiya. Habang sinusunog ang dahon, ipikit ang mga mata at pagkatiwalaan ang bisyon na iyong nakikita sa isip. Ang iyong panloob na gabay ang magdadala sa iyo sa tamang landas pinansyal. Kapag iniaayon mo ang ritual na ito sa iyong mga katangian sa zodiac, hindi ka lang naghihiling ng kasaganaan, ito ay parang magnet na hinihikayat ito sa paraang natural sa iyong pagkatao. At kapag tunay ang dating ng iyong enerhiya, mas madali ring darating ang mga biyaya sa iyong buhay. Mga kwento mula sa totoong buhay at mga patotoo. Ang kagandahan ng ritual na ito ay tahimik itong naipasa mula henerasyon sa henerasyon, na ipapasa mula puso sa puso. At habang may ilan na nagdududa, ang mga totoong sumubok nito ng taos puso ay madalas na nakakatagpo ng mga kwentong hindi nila akalain na kanilang ibabahagi. Maria, may-ari ng Sari-Sari Store, Laguna. Nasa bingit na si Maria na isara ang maliit niyang sari-sari store. Mabagal ang bentahan sa loob ng ilang buwan at lumalaki na ang kanyang mga utang. Isang gabi, sinabi ng kanyang lola ang tungkol sa ritual ng pagsunog ng dahon at kung paano ang buong buwan ay kayang dalhin ang kanyang mga dasal ng mas mataas kaysa sa anumang ordinaryong gabi. Bagamat may pag-aalinlangan ngunit desperado, sinunod ni Maria ang bawat hakbang, pumili ng sariwang dahon ng laurel, isinulat ang kanyang intensyon para umunlad ang kanyang tindahan, at sinunog ito sa ilalim ng liwanag ng buwan. Makalipas ang dalawang linggo, may nangyaring hindi inaasahan, isang kantin ng paaralan sa malapit ang nag-order ng maramihan ng mga merienda at inumin. Ang isang order na iyon ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na mapanatiling bukas ang tindahan at unti-unting umunlad ang negosyo. Roberto, Loy, Dubai. Ilang taon nang nagtatrabaho sa ibang bansa si Roberto, nagpapadala ng pera pauwi.
Ngunit isang taon, naipit siya sa mga hindi inaasahang gastusin at nalugmok sa utang. Isang kaibigan mula sa Pilipinas ang nagkwento tungkol sa ritual at isinagawa ito sa bahay para sa kanya, gamit ang dahon mula sa kanilang puno ng bayabas. Isang buwan ang lumipas, inanunsyo ng kumpanya ni Roberto ang biglaang reshuffling, at siya ay na-promote bilang supervisor na may malaking pagtaas ng sahod. "Parang naalis ang mabigat na pasanin," sabi niya. "Hindi ko alam kung ritual ito o pagkakataon lang, pero sa puso ko, naniniwala akong dinala ng buong buwan ang aking dasal." Elena, batang negosyante, Cebu. May maliit na online business si Elena na nagbebenta ng mga handmade accessories. Narinig niya ang tungkol sa ritual ng pagsunog ng dahon mula sa isang post sa social media, ngunit inisip niyang isa lang itong alamat sa internet. Ngunit sinubukan niya ito sa isang gabi ng buong buwan gamit ang mga dahon ng kalamansi mula sa kanyang bakuran. Isinulat niya ang kanyang layunin, doblehin ang kanyang benta kada buwan at magkaroon ng mga paulit-ulit na customer. Sa loob ng tatlong linggo, isa sa kanyang mga produkto ang sumikat sa TikTok at dumami ang kanyang mga order. Iniugnay niya ang biglang pagsikat na iyon sa ritual, at ngayon, ginagawa niya ito tuwing buong buwan nang hindi pumapalya. Ang mga kwentong ito ay may isang tema: mga tao mula sa iba't ibang yugto ng buhay, na may iba't ibang mga pagsubok, ay nakatagpo ng sandali ng pag-asa sa isang simpleng gawain sa ilalim ng liwanag ng buwan. Tawagin man itong pagkakataon, banal na timing, o enerhiya ng uniberso, ang pinakamahalaga ay ang paniniwala at pagiging bukas na nagbigay daan upang matanggap nila ito. Kapag ginawa mo ang ritual na ito ng may taos pusong paniniwala, hindi ka lang nagsusunog ng dahon, sinunog mo rin ang takot, pag-aalinlangan, at kakulangan. Nagbibigay ka ng puwang para pumasok ang kasaganaan. Kaya ngayon, hawak mo na ang susi, isang ritual na kasing tanda ng buwan mismo, na ipasa sa mga bulong, isinasagawa sa ilalim ng parehong langit na sumaksi sa napakaraming henerasyon. Hindi ito simpleng pagsunog ng dahon lang. Ito ay pagdeklara sa uniberso na handa ka nang pumasok sa isang bagong yugto, puno ng paglago sa pananalapi, katatagan, at mga oportunidad na akala mo ay lampas sa iyong abot. Hindi magtatagal ang buong buwan. Sisilay ito ng buo sa isang maikling sandali bago simulan ang susunod na siklo. Kung nakakaramdam ka ng pagkakatigil, kung naghahanap ka ng palatandaan, tanggapin mo ito bilang iyong sandali. Itakda ang petsa. Ihanda ang iyong dahon. Buksan ang iyong puso. Kapag nakatayo ka sa ilalim ng liwanag ng buwan, tandaan, hindi ka nag-iisa. Marami ang magsasagawa rin ng parehong ritual, nagpapadala ng kanilang mga intensyon sa gabi. Tayo ay isang komunidad na pinag-ugnay ng pag-asa, pananampalataya, at paniniwala na dumadami ang biyaya kapag ito'y ibinabahagi.
Inaanyayahan kitang ibahagi ang iyong zodiac sign sa mga komento at i-type ang E, I claim this blessing bilang pampublikong paglalagda sa iyong intensyon. At kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, ibahagi ito sa isang taong mahalaga sa iyo upang sila rin ay makasali sa ating bilog ng kasaganaan. Naghihintay ang buwan. Mas malapit na kaysa sa iyong inaakala ang iyong biyaya. Bago ka umalis, nais kitang iwanan ng isang huling katotohanan: mas epektibo ang mga ritual kapag naniniwala ang puso mo. Kahit gaano ka kasakto sundin ang mga hakbang, nagsisimula ang tunay na mahika sa sandaling pakawalan mo ang pagdududa at yakapin ang pasasalamat, kahit bago pa dumating ang mga biyaya. May paraan ang buwan na bumubulong sa mga handang makinig. Marahil naririnig mo ang bulong na iyon ngayon. Marahil ito ang dahilan kung bakit pinanood mo ang video hanggang sa dulo. Ngayong gabi, kapag nakatayo ka sa ilalim ng kumikinang na bilog sa langit, huwag lang isipin ang perang gusto mo. Isipin ang kapayapaang mararamdaman mo kapag natugunan ang iyong mga pangangailangan. Isipin ang ngiti sa mga mukha ng mga mahal mo kapag nakapagbigay ka ng walang pag-aalala. Isipin ang kalayaang mabuhay ayon sa sariling mga kondisyon. At habang sinusunog mo ang dahon, imahinin ang bawat hadlang sa landas mo na nagiging usok, unti-unting nawawala sa gabi, hindi na babalik pa. Kapag natapos ang iyong ritual, bumalik dito at ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento. Sama-sama nating ipagdiwang ang bawat maliit at malaking biyaya. Tandaan, higit pa ito sa isang ritual. Ito ay isang mensahe sa uniberso na handa ka na para sa buhay na nararapat sa iyo. Malapit nang sumikat ang susunod na buong buwan at gayon din ikaw.